So, mamaya na lang talaga. <laughs> Tatapusin ko muna. Hindi ko mailagay ng maayos. So, yan ang before. Ito ang before and after. So, yan ang pagkaiba ng may <laughs> eyelashes at saka wala. Although may hair naman yung ano ko, tignan nyo. Diba? May buhok naman siya, pero maliliit. So, mm. Okay ba? So, ito na yung update. Tapos na rin. So, parang plano ko magpa, ano, magpagupit. Ay, charis. Ayan. Diba? Maganda. Pero masyado siyang, ano, parang masyado siyang, ano, mahaba. twelve, ano kasi siya, millimeters ba yun? Pag sobrang haba siya, parang di ko siya bet. Mm. Pwede na rin. Gutom ako. So, ayun. Natuluyan na naman yung bangs ko. Bagay ba? <laughs> Nasisira na nata ako. Kung ano ng trip ko. Gusto ko sana magpagupit ng buhok. Pero baka magsisi na naman ako. Feeling ko lang. Mm. <laughs> Hindi kasi ako marunong maggupit-gupit. Pero sa totoo lang, since ano, ako lang talaga nagugupit ng buhok ko. Kaya hindi siya pantay-pantay. Tapos minsan pag nagugupit ako ng bangs ko, buti ngayon mas okay-okay. Kasi dati hanggang dito talaga, piste. Last year ata yun. Pero okay siya. I love it. Feeling ko. Pero sa personal, hindi ko siya bet. <laughs> Mukha siyang paa. Pero okay siya. <laughs> Diba? Tapos gano'n na naman ako palagi. Ay, naku. <laughs> Bibili na naman ako ng ipit na pang-ipit. <laughs> Oh my God. Okay. <laughs> Nice. Oh. Natuluyan na naman ito magbangs. Parang tanga. <laughs> Nice. <laughs> <laughs> Ang hilig ko pa naman magganyan. Tingnan nyo tuloy. Yung buhok ko, man. Dami kong trip. Tapos tignan niyo yung kulay ng buhok. Magpapaitim na ako ulit. Anyway, hindi naman kasi talaga black yung kulay ng buhok ko. Para siyang, ano siya, brown siya na simula pagkabata. Ganun na talaga yung buhok ko. Parang brownish siya. So, <laughs> natatawa ako. Ay, bangs pala dapat. Aray ko. <laughs> Picture nga ako. Wait lang.